Base po sa iyong obserbasyon, uh, mukha bang yung ibang mga kasamaan mo ay alam na ito o oh, first time din nilang narinig ang tungkol sa larawan na yan? In fairness naman po dun sa mga kasama ko, wag hindi po nila alam. Wala po kaming alam lahat. Okay, thank you. Uh, dito rin sa affidavit po ninyo, pinag-usapan din ninyo sa, sa oras po na yon sa dinner, ah uh, kung paano i-release yung sinasabing picture na hawak ni Atty. Roque. Tama yes. po ba? Yes po Mr. Chair. At uh, na pagkaisahan na mas maigi na yung photo na yon ay parilis sa isang foreign uh, influencer para mas kapani-paniwala. Mr. Chair, pa, uh, hindi naman po na pagkaisahan pero nag bibigay po sila ng mga opinion na dapat uh, siguro sa international blog international blogger dapat na maglabas or yung yung Australian reporter na nag-interview kay PBBM pero hindi po siya napagkaisan. Kumbaga nagbibigay lang po sila ng mga opinion. Okay, thank you. Pebbles kung totoo man man ang picture. Bakit kailangan pa maghanap ng foreign influencer to release the picture? Bakit kailangan bigyan ng some semblance of credibility ang pag-release nito? Siguro po Mr. Chair para mapanood agad international. Bakit kailangan ng semblance of credibility? Dahil hindi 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 tunay yung litrato or yung foto? bakit kailangan ng bakit kailangan ng grupo po ninyo na magkaroon ng semblance of credibility yung litrato o yung photo na yun? Hindi ko po Kasi that time po, Mr. Chair, nakikinig lang po ako. Hindi po ako nagbibigay ng opinion na ilabas sa international ilabas ng international vlogger nakikinig lang po ako sa kanila wala po akong binigay na opinion na ay oo oh, sige ilabas mo dapat ilabas siya ni ganito dapat ilabas siya ng ganyan hindi po ba uh, sa uh, having in this business for 11 years kung kailangan bigyan ng credibility sa isang bagay uh, uh, yun ay dahil yung isang bagay na yun ay alanganin yung bang pwedeng hindi totoo? Yes po, Mr. Chair. Dahil kung totoo yun, hindi, hindi nyo na kailangan na bigyan ng credence or credibility. Yes po, Mr. Chair. Yes, thank you. Uh, sa iyong observation, uh, Pebbles, sino ang nangunguna sa diskusyon nung oras po na yun? Mr. Chair, si Attorney Harry, si, so, si Harry Roque po. So, so si Attorney Harry Roque. Now, pwede ko bang uh, tatlong ngayon, Pebbles? Uh, at that time na ikaw ay nag-vlog ng panahon na yon, ikaw ba ay DGS? Hindi po, Mr. Chair. Ano po kayo? Pro-Philippines. Pro-Philippines wala po akong pinapanigan wala kayo pinapanigan hmm. hindi po ako BBM vlogger that time hindi rin po ako DDS ah uh, pero sa mga vlog ninyo sumusuporto po kayo sa mga Duterte hindi po Mr. Chair hindi okay ha huh. dito rin sa iyong affidavit uh, pebbles may binanggit ka na binanggit din ni Tony Roque na sinabi niya na kaya niyang magpabagsak ng gobyerno. Tama rin po ba ang pagkabasa ko dito sa affidavit po niyo? Yes po, Mr. Chair. Ang exactly sinabi niya dyan is nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno. Aha. Oh. Sa tingin mo, kaya po ba niya talaga? Mr. Chair, hindi po. Kasi nagtatago po siya ngayon eh. <laughs> Tama. Meron. <laughs> yung uh, Yung sa iyong interpretation, Pebos, nung gabi na yun, uh, kung ano man ang pinag-usapan niyo doon, uh, specifically, yung supposed uh, photo na gumamit ng cocaine si PBM ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque? Sa palagay ko po, Mr. Chair, parte po yun ang plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente. Okay. Meron po bang ibang pinag-usapan pa nung gabi ngayon? Wala na po, Mr. Chair. Wala na. Okay. Now, Ah, uh, meron ka rin dito sa iyong affiliate, yung may sug sa Vancouver, Canada. Dito po yata, inirelease officially yung photo na pinag-usapan ninyo doon sa Hong Kong may Yes po, Mr. Chair. Aha. Uh Comsec, -huh. pakiplas po ang video clip na nagpapakita ng pag-release ng pulvoron video sa Rally sa Vancouver. Yan ba'y efekto ng pulvoron? Yes! Kaya kailangan sumagot siya ng tama, lalong-lalong na, na mukhang mailalabas na ang pulvoron video. Yes! Thank you. Uh, Pebos, nandun ka ba sa mga rally sa Vancouver? Wala po, Mr. Chair. Paano mo, kung wala ka po doon, paano mo nalaman ito? Naka-live po yan, Mr. Chair. Aha. Uh -huh. Nag-live po sila dyan. May nag-abiso sa na magla-live sila? Wala po, Mr. Chair. Pero kasi pag binuksan niyo po yung social media, yung Facebook, yan po yung trending. Hmm. Yun ang trending. Ah... Uh, Pebbles, mapapansin sa isang video na si Attorney Roque mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama. Yes po, Mr. Chair. Siya rin ang nagbibigay ng pahayag sa harap ng mga tao, kaya masasabi ba natin na aktibo siyang bahagi ng event na ito? Yes po, Mr. Chair. So, malinaw na si Attorney Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang pulburon video. Yes po, Mr. Chair. At base sa video, siya mismo ang nasa sentro ng kaganapan. Tama rin. Yes po, Mr. Chair. Ngayon. Ayon din dito sa iyong sinupang salaysay, isa sa mga dumalo sa Vancouver Mysore Rally ay si Marlika. Yes po, Mr. Chair. Pwede po bang sabihin mo kung sino itong si Maharlika? Si Maharlika po yung isang vlogger niya, taga-US. Taga-US. Uh, ayon din dito sa iyong salaysay, parang alam na ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa ito may sa publiko. Bakit po ninyo nasabi ito? Paulit po, Mr. Chair. Uh, ayon dito sa iyo sa Laysay din, parang alam ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa man ito may ah! sa publiko. Yes po, Mr. Chair. Ano po ang basehan ninyo? Kasi noon pa po niya sinasabi na may video. Okay. Uh, ayon sa iyong affidavit, sinabi mong nagpadala sa iyo ng mensahe si Marlica bago pa man lumabas sa video na tinaguri ang polvoron video. Tama rin po ba? Yes po, Mr. Chair. Ano po yung nilalaman ng mensahe sa iyo? Na may video po at naka-green na damit si PBBM. Okay. At sinabi mo rin sa iyong affidavit, uh, hindi kayat ka ni nasakyan mo ang ilalabas na video. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong konteksto?